Ang Asya ay isang napakamisteryosong kontinente. Puno ito ng mga tao at sibilisasyon na mayaman sa kasaysayan at kultura. Isa sa mga lipi ng tao na narito ay ang mga Filipino. Ang mga Pinoy ay namumukod tangi dahil na din sa mayaman nitong kasaysayan at kakaibang pinagmulan. Subalit minsan na din bang sumagi sa inyong isipan kung may nabanggit nga ba sa Biblia na pinagmulan ng lahing Filipino? Nasasaad nga ba sa Biblia kung saan nagmula ang ating lahi? Yan ang ating aalamin at tampok sa ating video ngayon. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para sa mas marami pang makabuluhang kwentuhan at kaalaman. Ngayon ay magpatuloy na tayo. Ang Republika ng Pilipinas ay isang bansang arkipelago na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Nahihimlay ito sa Western Pacific Ocean at ang bansang ito ay binubuo ng nasa pitong libo't anim na raan at apatnapu't isang isla at nasa tatlong daang libong metro kwadrado ang sukat. Ang mga islang ito ay napapangkat sa tatlong pangunahing malalaking isla, ang Luzon, Visayas at Mindanao. Nasa kanlurang hangganan ng Pilipinas ang South China Sea, ang Philippine Sea sa silangan at ang Celebes Sea naman sa timog. Ang bansa ay may maritime border sa bansang Taiwan sa hilaga, sa Japan sa hilagang silangan, Palau sa silangan at timog silangan, Indonesia sa timog, Malaysia sa timog kanluran, Vietnam sa timog at sa bansang China sa hilagang kanluran. Ang populasyon ng Pilipinas ay binubuo ng iba't ibang mga pangkat etniko at panglabing dalawa sa mga pinakamataong bansa sa buong mundo. Ang kapitolyo nito ay ang Maynila, habang ang lungsod naman ng Quezon ang pinakamataong syudad sa bansa at parehong nasa Metro Manila. Ang mga Negrito ang sinasabing pinakaunang nanirahan sa Pilipinas na sinundan ng iba't ibang mga pangkat etniko. Sa mga sinaunang tribo na ito sa Pilipinas, ayon sa Biblia, ang ilan sa mga ito ay inapo ni Ham na anak ni Noah. Ang pagdating at paglaganap ng animismo, Hinduismo na may elemento ng Budismo at Islam ay nabuo ang mga kaharian sa mga isla na pinamumunuan ng mga raha, dato at sultan. Dahil na din sa malawakang kalakalan noon, maraming mga migranteng Chinese ang nakarating sa Pilipinas na kalaunan ay mas piniling dito na lamang din manirahan at nakihalo sa lokal na populasyon ng maraming siglo. Ang pagdating ni Ferdinand Magellan na isang Portuguese explorer sa Pilipinas ang naging hudyat ng pagsisimula ng pananakop ng mga Espanyol. Noong taong fifteen forty-three, ang Espanyol na manlalakbay na si Ruy Lopez de Villalobos ay pinangalanan ng arkipelago bilang Las Islas Filipinas. Sa panahon ng ekspedisyon ni Ruy Lopez de Villalobos, pinangalanan niya ang isla ng Leyte at Samar bilang Filipinas. Pero bago pa maging Philippine ang pangalan nito, nahango sa pangalan ni King Philip the Second ng Espanya, maraming pangalan pa ang itinawag sa Pilipinas, kaya na lamang ng Islas del Poniente, Islas del Orient, San Lazaro na ibinigay naman na pangalan ni Ferdinand Magellan.
Ang pananakop ng mga Espanyol ay nagsimula noong mga fifteen sixty-five at napasailalim ang Pilipinas sa pamumuno ng mga Kastila at naging bahagi ng Imperyong Espanyol sa loob ng tatlong daang taon. Sa panahon na ito, naging dominante ang relihiyong Katoliko-Kristiyano habang ang Maynila ang naging sentro ng Trans-Pacific Trade. Ang rebolusyon ng mga Filipino ay nagsimula noong eighteen ninety-six na sinabayan pa ng giyera sa pagitan naman ng mga bansang Estados Unidos at Espanya noong eighteen ninety-eight. Noong matalo ang Espanya, ang Pilipinas ay napasailalim naman sa pamamahala ng mga Amerikano. Naging kontrolado ng Amerika ang Pilipinas hanggang sa dumating ang mga Hapon noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino, ang Malolos Congress ay ipinroklama ang Republika ng Pilipinas. Dahil sa Autonomy Act at Jones Act, ang Estados Unidos ay sinimulang gamitin ang pangalang Philippines. Ang opisyal na pangalan ng Republika ng Pilipinas ay naging opisyal sa panahon ng nineteen thirty-five Constitution at nanatili ito sa ganitong pangalan magpasa hanggang ngayon. Ayon sa twenty twenty Census, ang pinakamalaking pangkat etniko sa Pilipinas ay ang mga Tagalog na nasa twenty-six percent. Ang mga Bisaya, hindi kasama dito ang mga Cebuano at Hiligaynon at Waray, ay nasa fourteen point three percent. Ang mga Ilocano at Cebuano na parehong nasa eight percent, seven point nine percent naman ang mga Hiligaynon, six point five percent, six point five percent ng mga Bicolano at ang mga Waray na nasa three point eight percent. Bukod dito, ang bansa ay tahanan ng nasa isang daan at sampung indigenous ethno-linguistic groups na sa kabuuan ay nasa fifteen point five six milyong populasyon noong twenty twenty census. Kabilang sa mga katutubong ito ay ang mga Igorot, Lumad, Mangyan at ng mga katutubong mula sa Palawan. Ang mga Negritos ay ang kinikilalang mga pinakaunang Pilipinong nanirahan sa Pilipinas. Ang mga sinaunang taong ito ay mga migranteng nagmula sa Afrika patungong Australia hanggang sa makarating sila sa Pilipinas. Ayon sa twenty sixteen National Geographic Study, ang mga tao ng Pilipinas ay may kani-kaniya at iba't ibang pinagmulan at pinanggalingan. fifty-three percent ay mga Southeast Asian at Oceania, thirty-six percent ay mga East Asian, five percent ay mga Southern European, three percent ay mga South Asian at two percent naman ay mga Native American mula sa Latin America. Ang mga mestizo at mestiza ay bunga ng pananakop ng mga Espanyol. Kombinasyon ito ng mga mestisong Intsik at mga mestisong Espanyol. Sa panahon ngayon, ang pinagsamang lahi ng mga Intsik at Pinoy ay mas dominante sa bansa. Karamihan pala sa mga Intsik noon na nakarating sa Pilipinas ay mula sa probinsya ng Fujian sa China. Noong twentieth century, sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas, tinatayang nasa one point three five milyong purong mga Chinese ang nasa Pilipinas at nagpapatunay lamang ito na nasa dalawampung porsyento ng populasyon ng Pilipinas ngayon ay nagmula sa lahi ng mga Intsik. Noong taong twenty twenty-three, tinatayang aabot sa tatlong libong mga Amerikano ang naninirahan sa Pilipinas at nasa dalawang daang libo at limampung katao naman sa mga Pinoy ay may halong lahi ng mga Amerikano na kadalasan ay naninirahan sa Angeles City sa Pampanga, sa Maynila at sa Olongapo. Bukod sa mga mestizo at mestiza, mga Phil-Am, marami na ding mga kababayan natin ang nalahian ng mga Arabo at Indiano, pati ang mga may lahing Hapon. Filipino at Ingles ang kadalasang lengguwaheng ginagamit sa Pilipinas, habang Tagalog naman ang dialektong madalas na ginagamit. Ang Ingles at Filipino ay ginagamit sa mga eskwelahan, sa gobyerno at media. Ang pinagmulan ng mga lahing Filipino ayon sa Biblia ay matutukoy mula sa ina po ni Japheth, isa sa mga anak ni Noah. Partikular mula sa lahi ni Tagarma, anak ni Gomer, at si Gomer na anak naman ni Japheth. Si Tagarma ay kinukonsiderang pinakaninuno at ama ng mga Filipino at ng iba pang mga Asyano at mga indigenous people mula sa Amerika at Siberia. Bilang karagdagan, ang lahing Filipino ay mayroon ding kaugnayan kay Ham, isa din sa mga anak ni Noah, dahil na din sa isang tribong nagmula kay Ham na may mga maitim na balat. Ang itsura ng mga lahing mula kay Tagarma ay malaki ang pagkakahalintulad sa pisikal na itsura ng isang Pilipino, tulad na lamang ng mga mata natin at buhok, mga katangian ng mga Asyanong mula sa ina po ni Tagarma. Sa huli, hindi na lamang din maituturing na ang lahing Pilipino ay mula kay Tagarma na mga lahing Asyano dahil sa ang ilang mga Filipino na may itim na kulay ay kagaya ng tribong nagmula kay Ham. Ang pinaghalong lahi ni Ham at ni Tagarma ang ngayong mga Filipino na naninirahan sa Pilipinas. Ang mga totoong Pinoy kadalasang hindi maputi at hindi din naman maitim kundi kayumanggi, resulta ng pinaghalong lahi mula sa dalawang anak ni Noah.